Yun guys, so ngayon maglinis muna tayo sa ating mga pananim. Yan oh, maram, masukal na sila guys oh. Masukal na guys. Yan. So palitaw natin yung kanilang mga puno at para maano natin yung kanilang paligid. Maano yung lupa, okay? Malinis. Marumi na sila. Siyempre yung mosquito coil natin hindi nawawala kasi malamok dito eh. Maraming lamok dyan guys. Kaya hindi tayo mawawala nito. Protekta. Yan. So maglinis muna tayo. Umpisahan ko dito. Papunta doon. Okay. Hindi na nakikita ang ating mga pananim. Ito, putulan ko dito. Okay. Ayun, nakaisang oras tayo guys. Nakaisang oras din. Oh. Ayun, dito na yung ano nila, lupa, yung puno nila. Ganda ng okra natin guys, oh. Ganda yung mga okra natin. Pero dito, na, na napuna ko dito na sobra ng na sobra ng ano dito, ng tubig. Kasi mas basa to kaysa doon eh. Bakit kaya? Bakit sobrang tubig dito?
Mas basa doon eh, sa kabila. Ay, mas, ay, ibig ko sabihin, mas basa to. Tapos tong ano na to, iwan ko na dito. Para yung mga insekto, aalis. Yan. Maraming lumilipad eh. Dito, iwan ko na to dito. Yan. Meron pang dalawang, mga dalawang oras mahigit yung ano na yan, mosquito coil. May bunga na oh guys oh. Ano? Ba't ang laki ng bulas ng bunga na to? Ano? Sana hindi nila tusukin ng mga insekto. Kasi minsan pag ganyan na tinutusok ng insekto eh. Yan, meron na siyang ano, meron na siyang mosquito coil dyan. Mamaya pag naubos yan, mamayang gabi lagyan ko ulit. Ibang klaseng variety ng ano natin. Yung ang okra natin ang gaganda oh, guys. Variety ng ano, ibang klaseng variety ng pipino to, cucumber. Ewan ko ba kung anong klaseng cucumber to. Kasi galing to kay namalengke si Monya, gumawa ng soup. Eh nakita ko siya dilaw. Kala ko dilaw na para siyang cucumber na pag matanda na dilaw. Yan guys oh. Mayroon siyang spine, spike. Oh. <laughs> Para may tinik-tinik pa oh. Yan oh. Yung bunga niya maliit. Alam ko yung cucumber berde eh. Ibang klase ito guys. Ewan ko. <laughs> Ewan ko kung, at saka magaspang yung dahon niya, parang kalabasa. Yan oh. Dilaw siya. Medyo namumunga na siya. Ito ang pinakauna oh. Ewan ko kung walang tusok. Minsan yung mga insekto tinutusok yan eh. Tapos baluktot pa naman siya oh. Para siyang saging. <laughs> Ah, ibang klase. Nako. Pero yung okra natin, masaya ako sa okra. Magandang variety ng okra natin. Tingnan naman natin yung ano. Hindi ko kinuha eh. Malalaki siya guys. Kahit marami siyang bunga, pantay-pantay yung laki. Tapos pagtanda na lumalaki pa. Tingnan natin ha. Ito malapit na mamunga oh. Malapit na mamunga. Yan oh. Yan ang diyan siya nanggaling yung mga, dito nanggaling yan eh. Ito ang pinakaunang okra ko. <laughs> You know, hindi gaanong lumago to, pero nakailang bunga siya. Tapos ito, ang dami niyang bunga guys oh.
Hitik sa bunga, oh. two, four, six, eight, nine. nine ang bunga niya. Tapos mayroon pang mali sa taas, oh. nine ang bunga niya. Isang puno lang yan guys, oh. Tapos yan, mamumunga na, oh. Malusog. Malago sila. Ito na tatlo, oh. Dalawa nagtabi. Masyadong makapal. Yan, oh, mamumunga na siya. Itong mag magandang bulas niya, oh. Taba, oh. Yan, oh. Yan guys ang nakuha natin, oh. Gabundok. Hindi pa natin ganong marami pa. Oh, hanggang pa dun, oh. Lalong mas maganda yung nandun. Oh. Kasi ito, dahil dito natambak, naging lupa na rin. Hindi pa rin tunaw. Marami pang hindi tunaw. Yun, oh, biro mo, ang dami natin nakuha. Ito yung basura natin, kolektahan ko yan someday, one day. One day soon. Yan. Kailangan na maalis yan, mga uh, waste materials na hindi unben, un, <laughs> unenvironment materials na hindi natutunaw yan, yan guys. Unfriendly. Hindi siya friendly materials. You know, kaya yung mga plastic. Sa Pilipinas, ang problema, ano, ang problema sa atin guys, sa kung anong problema ng kinababaran lalo na sa Metro Manila, ang sachet na shampoo, lahat ng sachet na produkto, mapa toothpaste, mapa shampoo, yan. Tapos sanipa ng bara ng, kaya ayaw ko yun eh. Kasi lalo na sa banyo, pag kinagat na ganon, sigurado kagat eh. Wala ka namang gunting sa loob ng banyo eh. Sigurado pag nag-shampoo ka, kagat. Tapos pag na, naalis yung maswerte kung hindi napunit yung sulok. Tapos yung sulok na yun, babara sa ano, sa yung napunit na sulok na yun ng shampoo nasa sachet, babara yan sa drainage ng ano, ng shower. O, diba? Tapos yung pinagtapunan. Kaya pag umuwi ako sa Pilipinas, ang dami kong nakikita sa mga basura na pinagbalatan ng shampoo na sachet, toothpaste, ganon. O, diba? Sana bili na lang kayo yung malaking shampoo. Ang ugali kasi ng Pilipino, tipid, akala nila nakakatipid. Kung bibili ka ng, halimbawa sabi mo na three hundred, isang shampoo. Katumbas yun ng, kung bibili ka na nasa sachet, magkano yung isa? O, yung dami nung nasa sachet na alagang three hundred at saka yung alagang three hundred na nasa plastic bottle na shampoo, mas makakamenos ka guys sa ano, sa na, mas marami. Yun. Kasi ang ugali ng Pilipino, every shower bili sa tindahan ng isang shampoo. Diba? Uh, correct me if I'm wrong. Kung agree kayo sa sinasabi ko, uh, maraming salamat. Sana mawala na yung mga shampoo nasa sachet. Okay, bye for now.